Maayo kung tako nang sa imo kwarta, di ka man naghatag.
Sino maayo?
Ako.
Nana ni hatag sa imo ng kwarta.
Kay wala ka man.
Wala man sinibira, nakakaayo ka. Umuli ka na, kay matuturog na kami.
Kung umuli ko na mo tagang kwarta, kay wala kwarta.
Naabayan kay diri na ikaw umuli.
<laughs> Na problema ako nag-chat sa ako, ha.
Na matuturog na kami. Hindi na kalat katok na na mo. Umuli ka na.
Pinagtutulakan ka na talaga. Pinagtatabuyan ka na.
Mao nga ni. Nanuloy na kay ambus ako na.
Kay sabi mo ibibilin, habo niya mabilin dede.
Oo, dahil siya.
Yun yun.
Umuli ka na sa iyo, kay maturog na kami.
Turog na, turog na kay dili lang ako.
Maano ka magka na mauli na nga kami.
Di man ako maturog. Dili ka turog kay nahalin ako magturog. Gabi na baga.
Kaya nga umuli ka na.
Ikaw tumurog ka na kay dili lang ako. Di man ako mauli.
Kaya matuturog na kami. Makailan ka kay mahigda na sira
Mahigda na ako na tiraw, na ako dili. Ano na to, hindi na turog na.
Makauli, umuli ka na.
Kay bantayan.
Ubos na ang buhok, oh, ubos na ang buhok.
Umuli ka na, kay makakailan ka.
Yung wala iba para sa mula ako.
Kay di sila mga maturog din.
Oo, dili nga ni sila mahigda. Dito lang ako mag-imot sa imo.
Na kaya kay diri ka na umuli sa iyo.
Kay naimot ta ikaw.
Nakaimod ka na, kaya umuli ka na. Kaya makaturog na kami.
Kay ikaw ay para isa ko gusto ko kampang ta ikaw.
Lakad na, umuli ka na.
<laughs> Sige na, umuli ka na.
Maturog na kami. Sana,
Ito na ha. Oo, makatanggal ka na.
umuli ka.
Oo.
Umuli ka kay katot nga na, umuli ka na.
Naturog na kay pag-imo doon. Umuli na, umuli na. Mao din siyang pagkatami. Umuli ka na kay wala din sa amo banay. Sabi si On.
Ito na, umuli ka na, kay katot nga na baga.
Wala tinaw sa mga kay talaga.
Mahali kami sa aga.
Dahil na ito nakampang kay kay kakontrabida. <laughs>
<laughs>
Ito na, uli na, kay katot nga na.
Oo, maturog nga ni. Pag-imo doon talaga.
Maturog na ka na, hindi kami mga ano mahali.
Kaya kamo nagkanji kamo para magkita kamo tapos ipagtatabuyan ka.
Oh. Kaya nga ni nagkami ka kay gusto mo mabagat kami, kita di dinakay pa, daliw ka mag, iba parang pauli mo ako, madaliw ka mag-uli.
Mauli naman.
Na, awato no ka nga ni makakani.
Maturog na kami. Kaya umuli ka na.
Mao nga ni, sige na, tumurog na ako kuno kay umuli na.
Umuli ka na kaya maturog na kami.
Turog na kay ipag-imo doon.
Mahali na nga kami sa aga na kaya.
Mao nga ni, kaya nga nagkanilo kay mahali na kamo.
Tama talaga ni kapakatot nga na.
<laughs>
Umuli ka na. Matuturog na kami.
Paano man ako mauli na mauli na kamo?
Mauli na nga kami sa aga.
Mao nga ni.
Kaya umuli ka na.
Paglarga ninyo, mao na ako mauli.
Jesus Maria,
Jesus Maria. <laughs> Mao ka.
pagkaaga mahali kami.
Na problema ako siya sa ako.
Mao.
Umuli ka na, naiilang mo kami, matuturog kami.
Ang putay mo mananggay.
<laughs> Ubos na ang buhok. Ubos na ang buhok sa kaaburiduhan.
Di man na mo bukno siya.
<laughs>
Nagkakatol siguro lang. Basta kung nagkakatol ang tutubo ang uban.
Umuli ka na. Hindi kaya katot nga na.
Puro uban na yun.
Umulin. Sige to.
Tuturog na kami.
Mga makatik na kanaumana ko marwa kaya pa ulit ako.
Naaabala mo kami. Maturog na ikaw. Huwag ka na ulit ka na.
Wala na akong ngipon ho.
Bakit na naabala mo kami.
Si Manay kay may ngipon pa yun.
Pustiso.
Aw ma oh.
Tuturog na kami.
Di mo na imod ha.
Ka na.
Hindi na maturog si Mama yun.
Madali ako sa imo hapon ako mauli. Gusto mo?
Sus Maria, mag-ano ka man na mahuli kami.
Yan mo lang.
Maturog.
Kay nano kay habuono ka na sa ako mapidiri.
Doon ako maturog sa labas.
Umuli ka na, kaya hindi lang kami.
Umuli. Di ka ako mauli, kaya ako sa imo.
Maturog na kami na, kaya
Maturog kita na dawa.
eh, maturog na kami, maalis kami mamaya.
Dahil tutukan na ako. Kaya habo ka na sa ako.
Umuli ka na.
<laughs>
Eh,
Marasa pa kay habo ka na sa ako ha.
maalis man kami mamaya.
Kaya nga habo ka na sa ako, kami ni mahali na kamo.
Sige na, umalis ka na.
Sige na, umuli na.
Umalis ka na, turog na
Galit ka mo?
May kudak naman kita na duwa ha.
kami. Maalis naman kami bukas.
Mamaya.
Di ka na nga ni mag-alis.
At diri man ako pwede.
Kaya,
Kasama ako kami, kaya uli na kami. Kaya huwag ka na mag-abala.
di ba ko na siya pwede?
Umuli ka na.
Oh, mauli ako kung nga ni. Kaya lang, eh, wala ako sa imo kay nalang ako.
Kaya ka na, umuli ka na. Maturog na kami.
Nareal mo prime ka man kay si Pay na ka na-imagine ko.
Maalis kami bukas.
Ah, sabi mo sa kanya, namimiss mo kamo siya, kamukha ni Pai.
Ha?
Umuli ka na.
Sabi mo, kamukha ni Pai, kaya gusto mo kamo mabili na siya.
Wala ka na umuli kay makatas.
Kaya gusto ko permi kayo kumain mo kasi pa yan nadudumduman ko.
Jesus.
Ay, sus,
Umuli ka na. Ay bukas aalis kami.
Wala ka pa sa mga ingay talaga ko ka.
Wala ka na umuli ka na.
Ubos na ang buhok.
Kami.
Ubos na ang buhok. Ubos na ang buhok.
Wala siya singkuhan, wala siya sila. Kukuha na may sakit sa katawan, wala.
Tanong eh, para alam.
Di rin ang gagamot, wala siya nang gagamot, di nagpapadoktor. Tama mo yon.
Ang isip lang talaga ang lisya na. Kay matanda na.
Umuli ka na.
Di rin maaram ko mag-BP.
Ha?
Tuturog na kami.
Di ka maaram mag-BP.
Kain ng BP.
Yan to, sa balay, may pang BP ako dito.
Ba daw, makadto na naman dito.
Ano sa Makadto ka na.
Balik-balik na kita.
Hindi na, ayaw na. Kung sa aga ko nakamumulin hapon.
Kay ano, oh.
Umuli ka na kay maturog na kami.
Turog na. Kay batay na ikaw.
Eh, sus na maturog.
Ay, Turog na.
Maturog ka na dito sa iyo.
Di ako maturog, kay naimot ka ikaw.
Sus na baya.
<laughs> Atong gani isang sungko doon.
Maalis kami. Umuli ka na.
Mahali nga ni kamo, kaya iniimot ka ikaw, tumurog ka na. Ako di na ako maturog, sige ko kanimod sa imo.
Umuli ka na.
Di ako mauli kay iniimot ka ikaw.
Eh, sus Maria.
Ay, sus.
Mauli kami ay mamaya.
Ala na, turog na kay pag imulong talaga ikaw.
Magkaano ka baga maturog na kami.
Ako di ako maturog. Hali na ako maturog.
Ya umuli ka na sa iyo.
Di ako mauli kay inimot ka ikaw.
Sus na baya maalis kami mamaya.
O siya po mo yun.
Mahatid nga daw siya.
Di magalis kayo mamaya. Basta nga eh, nakita kita palagi.
Trabaho
Kaya na, ako pag di ko ako nakikita.
Ang susot at ang pikon.
Sa iyo, Kay maturog na kami.
Tulog na, titingnan kita.
Maturog na kami na, maalis kami mamaya.
Kaya nga tumulog ka na. Tulog na.
Umuli ka na. Kay diri man din pwede kay ka.
Dirig kuno kamo. Magdirig kuno kamo. Madirig, madirig.
Sa labas matulog.
Ay, sus, ano baga?
Ato
Ay, doon na ako sa labas matulog para may space.
Doon ako sa labas matulog. Magtulog ka na.
Mauli
Diri, dirig kamo.
Abo nga ni ay sus kuno ay sus.
Mamaya kami maalis, kaya umalis ka na.
Oo.
Doon na ako sa labas matulog.
Kaya nga ni inimot na ikaw kay mahali na kamo.
Kaya umalis na kayo.
Di ako mahali kay
Susot at ano.
Ay, mo na ako na kay man hindi pa umalis.
Di balik kay habo na ako maghali na ikaw na imot.
Maturog na kami.
Oh, tulog na kayo mo doon.
Lakad na uli na na.
Kay mauli na liwat kamo.
Ako maturog ini na.
Makarigos pa sa dagat.
Parigo saan?
Sa dagat.
Sus, Maria Joseph, mauli na nga kami ay. Umuli ka na.
Urawang nakaabot ka didi.
Umuli ka na kay maturog na kami.
Atong biling ka na ngani.
Atong dili ako mapambili kay mauli.
Kaya kay babayaan ka na ngani, o makato na sila.
Mauli ako doon.
Ikaw turog, sila makato na, aber.
Na,
Turog ka, makato na sila.
hindi, maano, kasama ako.
Dili na maturog.
<laughs>
Umuli ka na.
Dito mo ang pasiya. Ako pag nagtuturog din, ako nagkukumot.
Wow.
Mabihis ako, mga punit-punit na ngani.
Payat man ay, payat, kaya ginawin.
Kaya, oh, no, may electric fan. Ako di ako nagagamit electric fan.
Turog na ini mama, nagkanhi, turog na siya, nagkanhi lang para magsabi sa iyo na mauli na tayo sa aga.
Gusto ka
Tulad ni Mama Dita yung maestra, nagkanhi man kay nagsabi babay, kay mauli na kamo. Oh.
Kaya nga na, kay may kanhi ka pa naman.
Na kay nagkanhi ka pa kuno.
Kay basi maimod ka.
Umuli ka na, kay
Umuli na naman po na ako.
maalis na kami bukas.
Ya, paano suon na di na kita mag-imo na nawa ato na naman ang panahon.
Jesus, maano.
Maano, maano kuno.
Jesus Maria Joseph ko no. Ako gusto ko, pero ikaw maimod, ikaw lugod, habo sa ako.
Umuli ka na.
<laughs>
Umuli na.
Alis na kami.
Ato kay, mayo basta magbagal kami, magpasubo lang ako pag umuli.
Kay paano gusto mo permibilin?
Maalis na kami.
<laughs>
Mauli na ako doon sa ano.
Hindi ka na mag-uli. Maupod ako pakataw sa iyo.
Nabaya kayan pa pero hawid ka sa ako. Na, doon na ako sa
Hindi na. Kay malangkagon mo na di ko ikaw naimod.
Eh, sus.
Siya, wala na sa isip niya.
Umuli ka na. Ay, maalis kami mamaya.
Ya ko mo po ako dito sa iyo, magbiyo kita dito na duwa.
Pwede.
Ay, ambot sa inyo.
Nana mo na oh. Mato kaya po siya.
Mas pinag-aaway mo yata, mama. Kayo bagay magkaano, dati lagi. No?
Siya, masira mo panturog ako basta nakagising na ako din ako turog.
Umuli ka na sa inyo. Ay, para alis kami mamaya.
Nano ko no.
Umuli ka na kuno sa inyo, kay mahali na kami mamaya.
Atog oo. <laughs>
Mama, iupod na lang natin si Mama Ending.
Hawak mo son.
<laughs>
Iba para subol ako niya.
Wala ka na umuwi. Ay, maalis kami mamaya.
Dire man mama, in kakarawan ka lang. Nagaano lang sa imo kay mahali na nga ni kita araman niya. Kaya nagaano lang na babay.
Naroya na nato mag-istorya.
Gusto lang niya makaistorya ka kahit konti. Ikaw man galit, galit, galit permi.
Nakakainak ka pa naman.
<laughs> Iba para subol liwat kita.
Na kay nagkanhi ka pa naman daw.
Kay kasi iba maamod ka.
Mauli na kami.
Oo. Kay ma-happy trip na lang ako sa iyo.
Ha?
Ma-happy trip na lang ako sa iyo. Kay malalangkag naman ako kay naimutan na ikaw. Ikaw naman sa <laughs> madudumduman ko pirme, aber.
Umuli na. Eh, matulog na kami.
Oo, ako pa solo-solo dito.
Ha?
Nagkanhi ngani kita didi.
Solo-solo nga na ako dito.
Ano?
Sa balay, solo-solo.
<laughs> May kasunod na naman yan, bilin.
Ano?
Solo-solo ako, nagkanya ako, sabi ko, base may mo hapon ikaw.
Ay, ayaw ko na.
Ngay, ay,
Mauli na kami dito sa ano.
mao nga ni.
Mauli na kami bukas.
Mag-kiss lang daw, mama, mag-kiss ka na. Kay sa aga, mahali kita, turog pa yun. Mag-kiss na ikaw, magyakap na kamo.
<laughs> Ato kay mo yun.
I-kiss mo na siya. Kay mahali na kita sa aga, turog ini. Di na niya tayo aabutan. Kaya nagkanhi siya para sabihin lang sa imo na magbaragat pa kamo sa susunod na panahon.
Umuli ka na, kay matulog na kami.
Ay, mag-kiss ka na muna. Mag-hugs ka muna sa kanya. Magyakap ka muna, mag-kiss.
Si apo mo yun.
Kay mauli na.
Kay naho ka kay magbuhat.
Buhat na, mag-kiss ka na kay mahali kita sa aga. Bili na naman siya, Didi.
Sige.
O, kanina.
Umuli ka na.
Oo, mauli na. Mag-kiss na, dali, mag-kiss na.
Mauli na.
Mag-kiss na kamo.
Umuli ka na tayo.
Oo.
Matulog na kami.
Oo. Mag-kiss na kamo.
Mao nga ni.
Yun lang naman.
Sige na.
<laughs> Talagang.
Matulog na kami.
Marasa pa.
Dapat na naman kami kapag.
Kay habo nga na ako narita ikaw pag imo dong pirmi. Gusto ko pirmi ko kay ikaw kaampang.
Ay,
Ay.
kaya ka na umuli ka na.
Nakaya mo ka nang sa ako.
Mauli na kami.
Mao nga ni kay mauli na ka mo di magdinig na kita na duwa. Gusto mo?
Habo nga ni.
Habo nga ni ko na.